Parang lahat ng tao ngayon ay may maskara. Napansin mo rin ba yung kausap mo? Oo, nga't nakangiti sila. Pero parang may ibang sinasabi ang mata. Tumatawa, pero may lungkot sa boses. Sinasabing, okay lang ako, pero halatang may dinadala. Hindi ka nag-iisa sa pakiramdam na yan. Sa totoo lang, halos lahat ng tao ay may suot na maskara. Kunwaring masaya, kunwaring mabait, kunwaring ayos lang ang lahat. Pero sa likod noon, may mga bagay silang tinatago. Takot, galit, insecurity, o minsan mga motibong hindi maganda. Kaya ang tanong, paano mo malalaman kung sino talaga sila kung halos lahat ay may tinatago? Ang sagot, Stoicism. Ang Stoicism ay isang lumang pilosopiya na nagtuturo kung paano maging kalmado, hindi agad humusga, at obserbahan ng malalim ang ugali at kilos ng tao. Hindi mo kailangan ng sixth sense. Kailangan mo lang maging tahimik, pero mapanuri. Oo, kaya mong basahin ang isang tao kahit hindi nila alam. Kahit wala silang sabihin, makikita mo ang totoo sa galaw nila, sa boses, at kung paano sila makitungo sa iba, lalo na kapag akala nila'y walang nakatingin. Sa video na ito, ituturo ko sa iyo ang anim na paraan para mabasa ang tunay na pagkatao ng isang tao gamit ang Stoic mindset. Mga paraan para hindi ka maloko, para makaiwas sa toxic, at para mas maunawaan mo rin ang sarili mo. Dahil sa dulo, hindi ito tungkol sa pagiging mas magaling sa iba. Hindi ito laro ng hulihan. Ito ay tungkol sa mas malalim na pag-unawa, sa totoo, sa koneksyon. Sabi ni Marcus Aurelius, kung may makakapagpakita sa akin ng mali ko, tatanggapin ko yon. Ganon din dapat tayo sa pagtingin sa ibang tao, hindi agad husga, obserba muna. Kaya kung handa ka nang makita ang mga bagay na hindi agad napapansin, kung gusto mong marinig ang mga bagay na hindi sinasabi, tara, samahan mo ako. Dahil minsan, sa mga simpleng kilos, sa maliliit na reaksyon, sa isang simpleng tanong na, okay ka ba talaga? Doon lumalabas ang tunay na pagkatao. Technique number one, sabihin mo pa. Tell me more. Tatlong simpleng salita, pero sobrang lakas ng epekto. Sabihin mo pa. Wala itong magic, wala ring drama. Pero kapag tama ang pagkakagamit mo, para kang may x-ray vision, nakikita mo ang totoo sa likod ng mga kwento ng tao, kahit hindi nila sinasadya. Naranasan mo na ba na may kausap ka, tapos habang nagkukwento siya, bigla na lang siyang naging emosyonal o nag-open up ng malalim na bagay? Wala ka namang tinanong, pero kusa niyang sinabi. Madalas nangyayari yun kapag nararamdaman ng tao na talagang nakikinig ka.
Ang sikreto, huwag kang agad kumontra. Huwag mong sabayan, huwag mo ring pangunahan. Tumango ka lang, ngumiti ng konti, tapos sabihin mo lang, sabihin mo pa. Halimbawa, may kaibigan akong mainit ang ulo kapag usapang pineapple sa pizza. Dati sigurado akong papalag ako sa opinyon niya. Pero imbes na makipagtalo, sinabi ko lang, sabihin mo pa. Ang nangyari, bigla siyang nagkwento tungkol sa pagkabata niya, pamilya nila, hapunan tuwing linggo, at kung bakit may trauma siya sa pineapple. Hindi na lang ito simpleng debate sa pizza, lumalim ang usapan. Kaya mahalaga ang teknik na ito. Kapag hindi mo sila hinuhusgahan, binababa nila ang depensa nila. Hindi nila napapansin na sila na mismo ang naglalabas ng totoo. Ginamit ko na rin ito sa meetings, usapang negosyo, at kahit sa mga taong alam kong may tinatago. Hindi ko sila tinutulak, nakinig lang ako. Paulit-ulit ko lang sinasabi, sabihin mo pa, hanggang kusa nilang inamin ang mga bagay na ayaw sana nilang sabihin. Pero paalala lang, hindi ito para gamitin sa panloloko. Hindi ito para manipulahin ang ibang tao. Ang Stoicism ang nagtuturo nito. Pakikinig na walang agenda. Hindi para ikaw ang tama, kundi para mas maunawaan mo sila. Sabi nga ng mga Stoic, ang tunay na lakas ay hindi nasa pagsigaw o pakikipag-away, kundi nasa tahimik na pagmamasid at malalim na pagkaintindi. Kaya sa susunod na may kausap ka at parang gusto mo na silang i-correct o tapusin ang usapan, pigilan mo muna ang sarili mo. Subukan mong sabihin, sabihin mo pa. Baka magulat ka sa lalim ng mga kwentong ilalabas nila. Baka makita mo ang totoo dahil marunong kang makinig. Technique number two. Obserbahan kung paano sila magtrato sa mas mababa. Gusto mong malaman ang tunay na ugali ng isang tao. Huwag mo lang tignan kung paano ka niya tinatrato. Mas mahalagang obserbahan kung paano siya makitungo sa mga taong sa tingin niya ay mas mababa o wala siyang mapapala. Ito ang isa sa pinakamalinaw at pinakaepektibong paraan para basahin ang tunay na pagkatao ng isang tao. Panoorin mo sila kapag kausap nila ang waiter, ang janitor, ang guard, ang bagong empleyado, o kahit sinong tao na walang mataas na posisyon o kapangyarihan. May kilala akong dati sobrang bait, laging nakangiti, marespeto kapag nasa meeting, at parang tunay na gentleman. Pero isang beses, kumain kami sa labas. Doon lumabas ang tunay na kulay niya.
Parang bossing kung umasta. Sinigawan ng waiter dahil lang sa simpleng order. Parang hindi tao ang kausap niya. Doon ko na-realize, hindi pala siya mabait. Magaling lang siyang magkunwari kapag may kailangan siya. Sa Stoicism, tinuturo sa atin na huwag lang basta makinig sa sinasabi ng tao, kundi obserbahan ang mga ginagawa nila, lalo na sa mga simpleng sandali. Kasi kung totoo kang mabuting tao, hindi mo pipiliin kung sino lang ang babaitan mo. Hindi lang sa boss, hindi lang sa kaibigan, maging sa taong hindi mo kilala, dapat may respeto ka. Kapag ang isang tao ay bastos sa waiter pero mabait sa'yo, tandaan mo, hindi siya mabait. Marunong lang siyang umarte kapag may pakinabang. Ang ugali ng isang tao kapag wala siyang nakukuhang kapalit, yan ang tunay niyang pagkatao, hindi yung panglabas lang. At ito pa ang mas malalim. Kadalasan, ang mga taong nanliliit sa iba, sila yung may malalim na insecurity. Pakiramdam nila, kailangan nilang tapakan ang iba para lang maramdaman na sila ay mataas. Pero sa totoo, sila mismo ang may mababang tingin sa sarili nila. Kaya kapag may taong nagmamalaki, suplado sa crew, o wala man lang salamat sa janitor, red flag na agad yan. Baka ikaw ang susunod na tratuhin nilang ganoon sa oras na wala na silang kailangan sa'yo. Pero kung makikita mong marunong silang rumespeto sa kahit sino, sa guard, sa bata, sa matanda, kahit sa taong walang koneksyon sa kanila, ibig sabihin, ugali na talaga nila ang maging maayos at magpakumbaba. Ito ang Stoic way, pagmamasid ng tahimik, pag-unawa sa kilos, at paggalang sa dignidad ng lahat, kahit walang kapalit. Kaya sa susunod na may bagong taong pumapasok sa buhay mo, huwag kang magpadala agad sa charm o galing magsalita. Tignan mo muna kung paano siya makitungo sa mga taong madalas hindi napapansin. Doon mo makikita kung sino talaga siya. Technique number three. Ang nakaraan ang susi sa pagkatao. May kasabihang tapos na ang nakaraan. Pero sa totoo lang, hindi pa talaga ito tapos dahil dala-dala ito ng tao sa bawat kilos, galaw, at desisyon nila ngayon. Kung gusto mong mas maintindihan ang isang tao, balikan mo ang kwento ng nakaraan nila.
Hindi ibig sabihin nito na kailangan mong usisero o magtanong ng kung ano-ano. Pero sa mga maliliit na bagay, sa reaksyon nila, sa pananalita, sa takbo ng isip, makikita mong may ugat ang lahat. May kaibigan ako dati na laging alerto, konting bagay lang, agad napaparanoid. Kahit simpleng biro, napipikon. Akala ko noon, sensitive lang talaga siya. Pero nang mas nakilala ko siya, nalaman kong lumaki pala siyang puno ng takot. Iniwan ng magulang, palaging pinagdududahan, at kailangang patunayan lagi ang sarili. Doon ko naintindihan. Hindi siya masungit. Protektado lang niya ang sarili. Marami sa kilos ng mga tao ngayon ay hindi dahil sa kung sino sila ngayon, kundi dahil sa anong pinagdaanan nila noon. Yung taong sobrang clingy, baka iniwan na dati. Yung sobrang tahimik, baka dati nasabihan ng walang kwenta ang sinasabi niya. Yung sobrang galante, baka dati wala talaga siya. Hindi ito excuse para sa toxic behavior, pero ito ay paraan para mas maintindihan sila. Kasi minsan, hindi mo kailangang kontrahin ang kilos ng isang tao. Kailangan mo lang maintindihan kung saan ito nanggagaling. Ang Stoicism ay nagtuturo ng obyektibong pagtingin. Ibig sabihin, hindi agad magalit, hindi agad husgahan. Sa halip, tingnan mo muna ang kabuuan ng tao. Sa mga relasyon, lalo na sa pag-ibig, madalas mo itong makikita. Yung akala mong sweet sa simula, biglang magiging sobrang seloso. O yung parang sobrang cold at takot mag-commit. Kapag binalikan mo ang nakaraan nila, makikita mong may sugat pa silang hindi pa tuluyang gumagaling. Minsan paulit-ulit silang nasasaktan, kaya nauulit din ang pattern nila sa relasyon. Hindi dahil gusto nilang saktan ka, kundi dahil iyon ang nakasanayan nilang defense mechanism. Kung may kaibigan kang laging gustong mapansin, baka sa pagkabata nila, hindi sila napakinggan. Kung may kasama kang takot sa teamwork, baka dati napahiya siya o iniwan sa ere. Mahalaga ito sa Stoic mindset. Huwag lang tingnan ang tao sa kasalukuyan. Alamin kung anong kwento ang bumuo sa kanila. Mula roon, mas makakapili ka kung paano makikitungo sa kanila, kung sila ba ay tutulungan, lalayuan, o basta lang iintindihin ng hindi nadadala ng emosyon. Hindi mo kailangang baguhin sila. Pero sa pag-unawa mo, baka sila mismo ang kusang magbago. Ang nakaraan ay hindi laging obvious, pero kapag nakita mo ito, makikita mo rin ang buong dahilan kung bakit sila naging ganoon ngayon.
At yan ang tunay na paraan ng pag-intindi. Hindi lang kung ano ang ginagawa ng tao, kundi kung bakit nila ito ginagawa. Technique number four. Biglang pagbabago ng tono, senyales ng kasinungalingan. Alam mo ba na minsan, hindi mo kailangan ng direktang ebidensya para malaman kung may nagsisinungaling? Minsan sapat na ang pakikinig sa tono ng boses nila. Kapag nagsasabi ang tao ng totoo, natural lang ang daloy ng salita. Diretso, kalmado at tuloy-tuloy. Pero kapag may tinatago sila o hindi sila komportable sa sinasabi nila, biglang may pagbabago. Minsan bumabagal ang pananalita, minsan naman nag-iiba ang pitch, nagiging matinis o parang pilit. May mga pagkakataon din na nauutal sila o parang hindi sigurado sa mga sinasabi nila. May kaopisina ako dati na sobrang galing magsalita. Laging may sagot, laging confident. Pero isang araw tinanong siya tungkol sa progress ng isang project. Dati confident siyang sumasagot. Pero nang araw na iyon, biglang bumagal ang boses niya, parang alanganin. Doon pa lang, alam ko nang may tinatago siya. Hindi nagtagal, lumabas ang totoo. Hindi pa pala niya nasisimulan ang trabaho. Ito ang nangyayari kapag may conflict sa isip at katawan ng isang tao. Gusto nilang magsinungaling, pero kinabahan sila at una itong lumalabas sa boses. Hindi nila namamalayang nasasabi ng tono nila ang totoo. Minsan bigla silang tatahimik. Minsan naman biglang magiging O A ang sigla. May mga tawang pilit o sobrang excitement sa mga bagay na hindi naman dapat ikatuwa. Kapag napansin mo ang ganitong mga pagbabago, mag-ingat ka. Maaring may tinatago sila. Pero tandaan, hindi lang ito tungkol sa pagsisinungaling. Minsan senyales din ito na hindi sila sigurado sa sarili nila. Halimbawa, may kaibigan akong laging excited sa mga plano. Pero tuwing may seryosong suggestion, lalo na kung magastos o may commitment, biglang nagiging monoton ang boses niya, tahimik o parang napipilitan. Kahit sabihin niyang game, alam kong hindi siya komportable. Ang Stoicism ay nagtuturo ng malalim na pagmamasid, hindi lang basta pakikinig sa mga salita kundi sa tono, galaw, at pakiramdam sa paligid. Hindi ito para manghusga, kundi para makita kung totoo ba ang naririnig mo.
Minsan ang dahilan kung bakit nagbabago ang tono ng tao ay hindi dahil gusto ka nilang lokohin, kundi dahil niloloko rin nila ang sarili nila. Hindi sila honest sa sarili nila, kaya lumalabas ang pag-aalinlangan sa boses. Kaya tanungin mo ang sarili mo, bakit nag-iba ang tono niya? Ano kayang kinakatakutan niya? Bakit parang pilit ang sinasabi niya? Sa mga tanong na ito, makikita mo ang mas malalim na kwento sa likod ng simpleng usapan. At higit sa lahat, gamitin mo rin ito sa sarili mo. May mga pagkakataon bang nagsalita ka pero ramdam mong may alinlangan ka rin? Yung parang pilit o hindi mo lubos na pinaniniwalaan ang sinasabi mo? Kapag nangyari yon, pwedeng senyales na may conflict ka rin sa loob mo. Sa Stoicism, ang goal ay pagkakaisa ng iniisip, sinasabi, at ginagawa. Kapag aligned ang lahat, buo ka. At kapag buo ka, hindi mo lang basta naiintindihan ang iba. Naiintindihan mo rin ang sarili mo. Technique number five. Ang totoong pagkatao lumalabas kapag walang nakatingin. Gusto mong malaman kung sino talaga ang isang tao. Panoorin mo sila kapag akala nila walang nanonood. Doon lumalabas ang tunay na ugali, hindi sa harap ng madla, kundi sa mga sandaling hindi sila inaasahang makita o mapansin. Sa harap ng iba, karamihan ay nasa best behavior. Maayos magsalita, magalang, mabait. Pero ang tanong, ganun pa rin ba sila kapag wala ng audience? May manager ako dati na sobrang professional kapag andyan ang boss. Puro please at thank you, maayos makitungo. Pero pag wala na si boss, biglang ibang tao, nagsisigaw, nambabara ng empleyado, parang walang respeto. Doon ko na-realize, hindi pala siya mabait. Marunong lang siyang umarte. Sa Stoicism, tinuturo na ang tunay na karakter ay makikita sa consistency ng ugali. Kung sino ka kapag walang nanonood, yun ang totoo mong pagkatao. Tingnan mo sa mga simpleng sitwasyon. Paano sila makitungo sa waiter kapag walang nakatingin? Tumutulong ba sila kahit walang makakakita? Magalang ba sila kahit walang kapalit? Kung oo, ibig sabihin may integrity sila. Pero kung nag-iiba ang ugali, depende sa kaharap. Baka dapat kang magduda. Ganito ron sa mga relasyon. Sa simula lahat nagpapakitang gilas, sweet, maalaga, laging present. Pero pag lumalim na ang relasyon at medyo kampante na sila, doon mo makikita ang totoo. Mapagpasensya pa rin ba sila? Marunong pa rin bang makinig? O bigla na lang silang nagbago? Kaya mahalaga ang obserbasyon sa mga hindi inaasahang pagkakataon, sa lakad, sa trabaho, sa grupo.
Yung mga sandaling akala nila, hindi mo sila tinitingnan. Doon mo makikita kung sino sila talaga. Ang Stoicism ay nagtuturo ng virtue, yung ugaling pareho kahit may nakakakita o wala. Hindi ka mabait para lang purihin. Mabait ka kasi tama. Hindi ka gumagalang dahil may boss. Gumagalang ka kasi tao rin yung kaharap mo. Ganon din dapat tayo. Hindi lang natin ito ginagamit para basahin ang ugali ng iba, kundi para salaminin ang sarili. Consistent ba tayo? Pareho ba ang ugali natin sa harap ng kamera at sa likod? Mabuti ba tayong tao kahit walang nakakakita? Sabi nga sa Stoicism, character is who you are in the dark. Ibig sabihin kung paano ka kumilos kapag walang ibang nakatingin, yan ang tunay mong pagkatao. Kaya sa susunod na gusto mong malaman kung mapagkakatiwalaan mo ang isang tao, huwag ka lang tumingin sa ipinapakita nila. Tignan mo kung sino sila kapag walang nanonood. Doon mo makikita ang buong katotohanan. Technique number six. Emosyon ang naglalabas ng totoong priorities. Kung gusto mong malaman kung ano talaga ang mahalaga sa isang tao, hindi mo kailangang tanungin sila ng diretsyo. Mas makikita mo ito sa kung saan sila pinakamalakas mag-react, sa irita, tuwa, galit, o lungkot, dahil kahit hindi nila sabihin, ipinapakita ng emosyon kung ano ang totoong importante sa kanila. May kakilala ako na sobrang tahimik at chill, parang walang pake sa kahit ano. Pero isang araw may nagsuggest ng konting pagbabago sa project niya at bigla siyang sumabog, galit, defensive, parang hindi na siya makausap. Akala mo simpleng feedback lang, pero para sa kanya, personal na atake na iyon. Doon ko na-realize, hindi lang pala basta project yon para sa kanya. Mahalaga yon, may attachment siya. Ganun tayo bilang tao, kapag may tinamaan sa loob natin, doon lumalabas ang emosyon. Ang boss, na napikon sa tanong, baka takot mawalan ng respeto. Ang kaibigan na nagtatampo kapag hindi naisama. Baka lumaki siyang laging iniiwan. Yung taong sobra ang saya kapag pinuri, baka galing siya sa lugar na walang nagsasabing, "Magaling ka." Sa Stoicism, hindi kalaban ang emosyon. Clue ito, paraan para mas maintindihan ang taong kaharap mo. Pero hindi lang sila ang dapat mong obserbahan, pati sarili mo.
Kapag napikon ka, tanungin mo, bakit ako affected? Ego ko ba ito? O may sugat akong tinamaan? Minsan galit tayo hindi dahil mali ang sinabi ng iba, kundi dahil natamaan ang insecurities natin. Ang tunay na Stoic ay hindi natatangay ng emosyon, pero marunong bumasa ng mensahe sa likod nito. Ginagamit ito para mas makilala ang iba at mas maunawaan ang sarili. Kaya sa susunod na may nakita kang biglang nag-react ng matindi, sobrang natuwa, sobrang nainis, sobrang nalungkot, huwag mo agad husgahan. Tanungin mo, ano kayang mahalaga sa kanya dito? Anong parte ng pagkatao niya ang tinamaan? Dahil doon mo makikita ang laman ng puso't isipan niya. At kapag na-practice mo ito araw-araw, mapapansin mong mas lalalim ang pakikipag-ugnayan mo sa mga tao. Mas kalmado ka sa pakikitungo. Mas malinaw din kung sino ang karapat-dapat bigyan ng oras, effort at tiwala. Ngayong natutunan mo na ang anim na teknik para basahin ang tao kahit hindi nila sabihin, sigurado akong hindi ka na lang basta nakikinig sa salita. Nakikita mo na ang tono, kilos, emosyon, ang mga bagay na hindi sinasabi pero nagsisigaw ng katotohanan. Pero tandaan, hindi ito para manloko o manghusga. Layunin ng Stoicism ang maging kalmado, mapanuri, at maunawain. Kapag natutunan mong basahin ang iba, mas nauunawaan mo rin ang sarili mo. Dahil sa bawat reaksyon at judgment mo, makikita mo rin ang mga sugat na kailangan mong gamutin at ang mga bagay na tunay mong pinahahalagahan. Sabi ng mga Stoic, ang tunay na karunungan ay hindi lang galing sa pag-aaral, kundi sa tahimik na pagmamasid. Sa kakayahang makita ang mas malalim na dahilan sa likod ng kilos ng tao. Kaya gamitin mo ang anim na teknik na ito, hindi para mangibabaw sa usapan, kundi para makabuo ng mas matalinong desisyon, mas malalim na koneksyon, at mas maayos na pagtrato sa kapwa. Kung may natutunan ka sa video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe para sa mas marami pang aral ng Stoic na karunungan sa wikang kayang-kayang intindihin ng bawat Pilipino. Maging kalmado, maging mapanuri, at higit sa lahat, maging totoo kahit tahimik lang. Yeah.